Naging generally peaceful ang naging paggunita ng bansa sa Semana Santa ngayong taon. Ayon sa Philippine National Police, ayon kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, nakapagtala ang PNP mula March 25 hanggang March 31 nang aabot sa 69 na Holy Week-related incidents, kung saan karamihan sa mga ito ay insidente ng pagkalunod na aabot sa 39. Ito ay mababa kumpara sa 63 insidente ng pagkalunod noong nakaraang taon. Mananatili pa rin ang heightened alert status ng PNP sa buong bansa hanggang ngayong araw. Nagpaalala naman si Fajardo sa mga motorista pabalik ng Metro Manila na mag-ingat sa pagmamaneho.
Patuloy po tayo nagpapaalala sa mga kababayan po natin, lalong-lalo na po yung magbabiyahe pabalik po ng Metro Manila, ay dagdagan niyo po ng mahabang pasensya. Huwag po tayong magmaneho ng pagod at puyat at lalong nakainom para iwas disgrasya po. At
Naway makahanap ang bawat Pilipino at mga tauhan ng Armed Forces of the Philippines ng lakas mula sa pagkabuhay ni Hesukristo. Ito po ang Easter message ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. sa sambayanang Pilipino sa araw ng pagkabuhay ni Hesukristo na ipinagdiwang po kahapon. Umaasa rin si General Brawner na nagdala ng kaligayahan, kapayapaan at pag-asa ang Easter Sunday sa bawat Pilipino. Aniya, naway manatili itong inspirasyon habang patunay nating pinaglilingkuran ng bansa na may dedikasyon, katapangan at malasakit.